Meron kasi akong ganun, dami kasi saging doon, oh. Ayan, oh.
Baka naman hinog na hinog na itong binibigay mo na sa akin na.
Eh, nandito rin ako kasi magpapa-charge akong cellphone, ah, ng mga power bank. Ha? Nabala ba kita?
Wala ko pa na ano.
Ah, pagod ka?
Diyan na lang kayo punta dyan sa...
Hmm. Ano balita sa cellphone? May nagagamit ka? Wala.
Ayan o, kay Tony.
Kanino yan? Kay Ira?
Hiniram ko lang kay...
Di wala ka na cellphone, nga nga na. Ha? Ay, naku po. Papacharge akong cell ng power bank ha. Bahala ka na dyan ha. Ah, ilang power bank ba yan? Silipin mo nga kung ilan yan.
Ilan ba ito? Ikaw ito nagdala tapos ako kung aanuhin mo. O ba't may cellphone? <laughs> Cellphone ba to?
I-charge yan!
Charge?
Oo. Ano sir? Naka-cellphone ko to kagad. Grabe naman yun.
Ba yun?
Showing!
Cellphone ko i-charge din yun. Ikaw naman. Maganda ba to?
Natuwa na si mama, ikaw talaga
Ba yun?
Maganda ba to, ma?
kuya.
Ha?
Hmm.
Ah, uh, o sige, sa'yo na.
<laughs>
Grabe talon eh. Wala eh.
Akala, akala ko charge lang yun eh.
Hindi kita matiis eh. Ah, hindi ka namin matiis ni Rica eh.
Ay, ay, na.
Nawala tuloy yung antok.
Naawa ako sa'yo, wala kang magamit na cellphone eh. Wala nagpapasaya na sa'yo eh.
Nawala yung antok.
Wala nang video okay, wala nang mga Chinese kung fu na mga ano eh.
Hindi ako makakanta. Nainis. Minsan nang hinarahira. Ay, nakakanta ako. Nabubuwist ako. Ganun ng ganun ng ganun ng ganun yung ano. No?
Pasensya ka na yung case, hindi na namin sinama ha. Buksan mo.
Oh, mm, grabe ka talaga.
Kasi yung luma naming cellphone doon, yung iPhone, pinaglag pinaglagyan namin noon.
Ano ba yun? Hindi ako makakanta. Nainis ako.
Yung, okay lang ba hindi na namin sinama yung box?
Oo.
Brand new yan ha! Baka akala mo, mga ano yan, brand new yan!
Oh. Mm-hmm. Brand new talaga to na, ha?
Akala mo naman, pinagloloko ka.
Mm-hmm. Ay, salamat may cellphone ko.
Pabili ka ng case sa mga anak mo ha, kay Ali ha.
Kaya niya. Kaya niya hiram lang.
Kasi baka magasgasan yung likod.
Uwi-uwi pa man din ako ng Pangasinan.
Oo.
Ay, buti may cellphone na ako.
In-
Sabi kahapon ni Ira, kinuha niya yung cellphone. Bakit ano? Sabi niya, wala ka na naman cellphone. Sabi niya ate, hindi naman akin yun, te. Hiniram ko lang yun. Kinuha na ulit. Sabi niya, wala yan. Wala ka naman cellphone. Isang araw lang cellphone mo. <laughs> Ay! Oh, buti na lang may cellphone ako. Uwi ako Pangasinan, oh.
oh, buksan mo.
Paano ito bubuksan?
Bigyan natin ng exposure.
Wala naman. Hindi naman mabuksan.
Check mo sa gilid kung ano yung ano, nakasanayan mo.
Tiwala yan.
Ano yan? Nokia six yan ha.
Nokia six.
Mm. Pero same lang naman yung paggamit mo dun sa mga ano. Yung iba pag-aral-aralan mo na lang. Maganda malagyan mo ng case kasi baka magasgasan mo eh.
Kaya nga. Ay, salamat na ka.
Eh, pasagot ko na lang kay Ali yung case ha.
Nak, salamat na.
Masaya ka ba?
Oo. May cellphone ako nga.
Walang case, mother?
Ano ko.
Mother, walang case?
Oo, dapat talaga to nagdala
Yung, yung charger,
Ma, walang case, hindi
talaga to.
yung charger ma kasi, ma,
case.
Ano yan? Ba? Day, day, day. Ano?
ma yung, yung charger kasi hindi na
Grabe talaga.
<laughs>
namin sinama kasi para magamit namin sa mga cellphone namin.
Oh, may charger naman ako.
Eh, may, eh, naisip naman namin na may ano ka, may charger ka.
Charger, pahirapan nga rin kay mother yung charger.
Hindi, mayroon binilan ako na
<laughs>
Ano ba gusto
cellphone.
Ano type C? Type C ba?
mo, Tagalog, English mo? Wait.
Type C?
Ewan ko, Type C Android.
<coughs>
English natin.
Hindi tita malaki yung sulat.
Dog.